Oh, yari. Wag isa. Oh. Oh, muntik pa. Galit na si sir, oh. Ako, yari ka. Bawal yan, Paps. Pa-cellphone, cellphone, pa-selfie, selfie habang nagda-drive. Uy, nabangga ang likuran niya. Nagalit na yata. Galit na nga. Galit na. Oh, nagkagitgitan na. Sige, NMAX ang malakas. Ayan na nga, nagtalo na nga. Yan na, hinarangan na.
Okay na, okay na yan, Paps. Tama na yan. Sige na. Okay na, okay na, okay na yan. Hayaan mo na, wala namang gasgas eh.
Sige na, sige na.
<laughs> Yun, mga sangkay, kung mapadaan kayo dito. Uy, bawal yan, Paps. Dito yung may nadisgrasyang kapwa natin nagmumotor eh. Kaya dito, mahigpit na pinapatupad eh. Pero yun pa rin si Paps, dumaan pa rin. Doon sa unahan, sa tapat na Mega Mall, may nanguhuli doon. Kaya kung mapadaan kayo dito sa EDSA Tunnel Shaw Boulevard, underpass tawag ba ito? Huwag kayong dadaan sa bus lane. Kasi may nanguhuli mga MMDA doon sa dulo, sa may tapat ng Mega Mall. Sayang din yan. Pag natikitan kayo, magkano rin yata ang tubos dyan. Pero sa ngayon, bibihira ang dumadaan eh, kasi may alam na nila may nanguhuli eh. Ayun si Paps kanina dumaan. Ewan ko lang kung matikitan yun. Oh. Yari. Ayun, si Paps, huli. Oh, yari. Si Paps. Bus lane pa. Oh, ito pa isa.
Yari din si Paps. Paps pumasok sa bike, sa bus lane. Hindi siguro nila alam. Siguro hindi yung mga yun, hindi nanonood ng balita. Na bawal naman talaga dyan dumaan eh. May nanguhuli. Pero dyan pa rin talaga sila dumadaan. Hindi ko alam kung talagang trip ng nila or marami silang pera pambayad. Oh. Ay, nako, buhay talaga. Yan ang mga Pinoy. Sobrang tigas. Kaya shout out sa mga Pinoy, Pinoy. Shout out sa mga driver. RS sa inyong lahat. Sumunod sa tama para iwas abala. Oo. Sabi na eh. Yung mga dumadaan dyan sa ilalim ng underpass sa Shaw Boulevard.
Oh, tingnan mo si Paps, oh. Relax na relax lang, oh. Papalo-palo pa, oh. Pasayaw-sayaw, habang gumagalaw yung ulo. Ganyan lang dapat sa stoplight habang inaantay mo yung pag-go para hindi ka mainip, libangin mo yung sarili mo habang traffic, kaya para iwas init ang ulo.
Oh. Oh, galing ng pusa. Nakasabit lang sa likod ng nagbabike ah. Oh, hindi nahuhulog ah. Hindi tumatalon ah. <laughs> Walang pakialam. <laughs> Walang pakialam. Grabe naman yun. Yung mga driver talagang ganun. Bakit kaya, no?
Traffic sa kabila. Oh. Siksikan sila. Uy, counterflow. Ito pang isa. Counterflow din. Ito pang motor. Ito pa isa. Counterflow din. Nako. Delikado naman itong mga ito pa. Yung truck na to. Pang kotse. Counterflow din. Dami nila. Oh. Oh, counterflow din. Si Paps, counterflow din. Normal na sa amin yan. Yun. Kotse rin. Counterflow. Ito pang kotse. Delikado. Ito pang taxi.
Ka-counterflow sa mga.
Ito, nakailaw pa.
Pakadelikado itong ginagawa itong mga to. Oh, nagka-counterflow. Ito naman sila, Paps. Alam naman nilang solid na yung dalawa. Diyan talaga sila mag U-turn. Ay, nako talaga naman.